Guys, for today's video, dito tayo ngayon sa isang video na to na three in one din to. Itong video na to ay medyo matagal-tagal na to, kaso kailangan nating ibalik uli para naman maunawaan ng ibang O F W na yung ginagawa nila na hindi naman tama at sasama sila sa ibang itik kahit may boyfriend sila. So panoorin natin ito.
Sit.
ਮੇਰੀ ਨਾ ਖਿੱਚ ਨਾਲ ਯਾਰ।
ਤੇਰੀ ਵੀ ਨਾਲ ਹੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ। ਛਿੱਤਰ ਪੋਲਾ ਹੋਣ ਡਿਆ ਵਾ। Hey, you listen me, huh? Why you want to play with me and ball and
Stop playing.
Lancho, sorry, you also last time also me sorry, sorry.
other?
Stop.
Hey,
If you ask Gaya people, ah, I tell also people. She play me two boy.
you also play with me and ball and other man night time you also call, right? You say to me, I never call.
Okay, I take this girl, ah, then I listen first. Why you play me? Right?
Tell me, very nice video, see?
Okay.
Smile. Hi, yo, fuck you.
No, stop. Pain.
No stopping. Take. I very angry you, you know.
Tell me. Tell me why. I, you know, I, I know use my hand. I want to also use. First this man finish, then I want to use. You tell me why. You answer me, I never use my hand. You tell me why you want to play.
If you no answer me, I kill you. Answer me now.
Why you want to play? What do you want?
You tell me first, you have heart, no have?
You what do you want to me?
Heart have?
I have.
Have all all people have heart, right?
Lunch you have. No have have.
Now you also open heart, right? Also same, same, same.
Yeah, tell me why you want to play with me and ball. Why you want to play with me last night? You talk like that, every man. Why you want to talk like that? Tell you answer me.
Can you off the
Yeah, this one off already. This one off already.
I see it.
This one I put YouTube, you know. I put YouTube because next time I you many many people see in the Singapore.
Put then I see, then see you, madam. Then see you, madam. Then you boss. Then you see right fucking girl.
Then
Why you play play you you go orchard, then you go getting take money fucking lah.
I'm not, I don't have attitude like that.
Luncho ah. You, you also fuck right, fuck me, then fuck you the Gary.
hey, you don't have attitude, right?
You know Gary?
Listen me, huh?
Harry, Harry, sorry.
You last night talk other man, right? Talk for what? Hmm? Talk for what?
Answer me fast. ਇਹਦੇ party ਦੇ ਚਪੇੜਾਂ ਮਾਰ ਮਾਰ ਕੇ ਭੇਜਿਓ।
Hey, I talking to you. Talk for what? You tell me I never talk anybody, right?
Okay, I talking you boss, right? Okay, go. Now home.
You talking to me, I and nobody can talk, right? You answer me or no?
If you don't answer me, I go home. You then I tell you boss.
You talking to me, I not talk any other, right? Is that true or no?
You thinking before you play, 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 guy, ah, then no problem. You play me, I
Hey, you stop for what? Must answer me, okay? Answer me.
Yung video na to ay medyo katagalan na talaga to. Pero kailangan talaga magiging babala tayo mga O F W. Kaya nga kinuha ko ulit to at in-upload ko para mabigyan ng lesson learned mga ibang O F W. Mga iba ha, hindi ko nila lahat, na magkaroon naman ng takot sa sarili dahil mas marami na at talamak na ngayon na ganyan ang ginagawa nila ngayon. Kaya nga ang baba-baba ng tingin ng ibang lahi sa atin dahil sa ginagawa ng iba. Di ba sa totoo naman? Totoo talaga yun. Yung bang hindi nila mahal ang isang tao, pupunta sila sa isang tao para ang hinahanap ay pera. O di ba? Kaya nga, napakarami ngayong ang tingin sa ibang lahi sa Pilipina ay talagang as in, napakababa na. Kahit na hindi ginagawa ng ibang Pilipina na mga O F W, ang tingin nila. Alam nyo, may sasabihin pa ako sa inyo. Dito, yung driver ko na maghatid sundo sa akin pag nagdi-diop ako. Ano yung sinasabi? Pilipino yun ha. Alam mo sis, ito yung sinasabi niya. Minsan daw ang Pilipina, kumakatok na lang daw sa bintana ng taxi ng mga Pakistani at nanghihingi na ito ng pangkape. Ay Diyos ko po, yung ginagawa nyo sa Pilipinas, dinadala nyo rito. Sobra. Kaya nga ito, ginawa ko talaga to eh. At saka hindi lang daw, sabi ni Kuya, ha, kusa nang uupo doon sa upuan ng katabi ng Pakistani kasi sa Batha napakarami talagang Pakistani. Pakita ko sa inyo ulit, magbibideo ako doon pag nag-day off ako. Napakaraming Pakistani, mas malamang ang Pakistani kaysa Indiano na mga driver. Ngayon, ito daw ang Pilipina, kusa na lang daw itong umuupo doon sa tabi ni Pakistani, ay nagpapaana-ana, nagpapajack impoy ng walang bayad. Saan ka pa? Eh syempre, ito naman si Pakistani kahit walang ligo, ay syempre patusin yan, walang bayad eh. O di ba? Talagang matanggal na yung kate. Diyos ko, ito, Diyos ko, nakakaano no. Marami, sabi ni Kuya, yung driver na hatid sundo sa amin pag nagdiop ako. Madami daw Pilipina na ganyan dito sa Batha Riyadh. Diyos ko, na ganun ang sistema, ganun ang kalakaran. Na ito ay mga wala ng mga employer. Kumbaga ito ay mga takas na nandito. Pero naman, wag sanang gawin yan kasi yung ibang mga O F W, madadamay. O yung ibang mga Pilipina, madadamay. Tulad nito ngayong video na to, oh. Ito matagal na to, alam ko matagal na to eh. Matagal ko na to nakita. Dumaan ngayon sa wall ko para kukunin ko at i-upload ko dito para naman babigyan ng lesson learned yung iba na pag nag-day off, iwasan nyo sa totoo lang. Ayan na mangyayari oh. Wala siyang pakialam. Oh. Sinapok-sapok na siya na ngayon ng mga tatlong lalaki. Sinabihan, ngumiti, ngumiti ka. Ngumiti naman tong si babae. Parang ginawang uto-uto. Sapukin pa ng isang lalaki. O sapukin ka, di ba?
Sabi nga ng isang lalaki ba, anong kailangan mo? Hmm. Bakit ka nagsinungaling sa akin? Ano bang hinahanap mo? Diyos ko, parang nakaka-insulto ng ibang Pilipina sa ganyan, di ba? Yung isang ginawa, damay na ang lahat. Oy, Diyos ko Lord. So mga langga, sana may natutunan tayo dito sa video na to. At ingat talaga tayo mga Pilipina. Nadadamay tayo ng iba, <laughs> o di ba? So maraming salamat dyan sa panonood nyo ng aking video. Maraming salamat sa inyo lahat.